Sarap ba mag-ride?
Sarap. Ngayon ulit tayo nag-ride.
Ikaw.
For the long, long, long time ago.
How about you? Sarap ba mag-ride?
Siyempre.
Meanwhile.
Alright. We have ride today, of course, with Ducati event. So, isang karangalan na invite yung P B A Motoclub natin na makasama sa Ducati ride sa Windels. Bike reveal? <laughs> Alright, thank you nga pala kay Rigo Nice sa ating napakagandang bike cover. So, ang bike cover niya, waterproof, scratch-proof, light-proof, blah-blah-proof. So ngayon, makikipagsapalaran kami sa Marilaque. Scary, pero ganyan talaga kami mga nagmo-motorcycle na for fun. We conquer our fear. So ganyan din sa buhay dapat. Pag natatakot kayo sa buhay, pag may struggle, pag may opportunity, take risk. Diba? Sure?
Yes, of course.
Para sa business, um, nakakatakot mag-business.
Lahat may risk, siyempre.
Nakakatakot lahat ng pwede natin gawin. Pero if you face your fear, so kami sa P B A Motoclub, first time namin naharapin yung Marilaque ng holiday. Alam naman natin dun, di ba? Yung mga accident, yung mga nag-overshoot, madadamay ka. Dapat marunong kang umilag.
Correct.
<laughs> Di ba? Dapat pagka turning, ready ka na. I- i-anticipate mo, baka may makasalubong ka. Dahan-dahan lang, di ba? Kaya kami sa P B A Motoclub, we always remind yung mga members namin na to be safe.
Yes.
As long as you're courageous, dapat safe ka. Dapat hindi mas mataas yung ego mo sa throttle. Ito yung throttle, di ba?
Yes.
Pag nararamdaman mo na na langanin na, bawas mo. Alright? Go ka, pag kumpiyansa ka, then bagsak mo, pagka alanganin na, okay?
Few moments later.
Ayun, kotse, motor ni ako yun? Akala ko, jeep pala. Akala.
Tunog jeep, gano'n. <laughs>
Hanep, my boy.
Of course, good morning.
Yakonatics. Sige po. So, we arrived sa Windels Alfresco.
Arrive. Arrive and safe. Thank you, Lord.
Alright, Windels Alfresco, our favorite dito sa Mirala Marilaque pa rin ba to?
Marilaki.
Marilaque po.
Marilaki pa rin, sir.
Yes sir, thank you. Ducati.
Welcome back po, welcome back.
Hi ma'am, good morning.
Aircon. Hi, ma'am, morning. Walter, J C ah.
Ah? Ano ang H J C?
Number one.
Ang ibang helmet?
Number two.
<laughs> Alright. Oy!
Pero eh, iba to, iba to, Ducati to eh, oh.
Ah, uh, pakihiwalay. Baka mahawa kami, mahawa.
Iba to.
Oh, pakihiwalay ito, please.
Dito lang kami sa H J C. Because H J C is number one, ang ibang helmet, number two. Sarap ba mag-ride?
Sarap. Ngayon ulit tayo nag-ride.
Ikaw.
For the long, long, long time ago.
How about you? Sarap ba mag-ride?
Siyempre.
Si Mister Lamberto po ay nilagnat. <laughs> Pag hindi sumasama, lagi nilalagnat. Pag ayaw sumama, may lagnat.
Pag maganda panahon, di kasama.
So hindi mo pipilitin pag may lagnat, di ba?
Gusto niya kasi yung...
Mga kamazing, bibigyan ko kayo ng ano, diskarte na ginagawa ng J J Helterbrand.
Ayan, ganyan.
Pag ayaw sumama, sasabihin niya lang nilalagnat siya kasi di mo na siya pipilitin pag nilalagnat, di ba? Talino, di ba? Na-discover niya lately. Pag ayaw niya sumama, sasabihin niya lang nilalagnat siya.
Parang ano, back to school.
Oh, pag, pumun- pag ayaw mo mag-practice sa basketball, nilalagnat. Hindi ka na pipilitin ng coach kasi baka may COVID ka pa eh. So yan, may natutunan kayo mga ka-amazing ha. Si J J Helterbrand ang technique. Pag ayaw niya sumama, nilalagnat siya. <laughs> Char lang. Joke lang mga ka-amazing. <laughs> Vegetarian ako kuya.
Ano order mo?
Pork silog. <laughs> Alam mo, Gax, Mark Spin. Ano sila James Yap pa lang yung nagra-ride dati. Lagi ako niyayaya. Sabi nila James, mag-ride, bumili ka na ng motor. Sumama ka sa amin. Sabi ko kay James Yap, hayop ka. Gigising ka ng maaga, tapos breakfast ka lang, tapos babalik ka. Layo-layo ng pupuntahan mo. Para kang tanga.
Ngayon na-appreciate
Tapos ngayon, ako na yung tanga.
Ako, ganun din naman ako eh.
Akala mo dati di ka mag-enjoy, no?
Nung, nung niyayaya niyo ako, sabi, ba't ako, paano ako sasama? Wala na akong big bike, di rin ako marunong magmotor.
Tapos nagbili ka.
Ayun, nag, ayun, napabili rin. Tapos,
Hindi ako, ang ginawa ng ano, nila Boss Ramon, pinahiram ako ng motor. So nung pinahiram ako, nagustuhan ko. I think yung mga hindi nakaka-experience ito, hiram muna kayo. Then mapipil nyo kung gusto nyo o hindi.
ako nga, ano eh, ako nga bumili ng big bike, di ako marunong eh. <laughs> Tapos, sabihin nyo,
Ako.
Ganun ka rin naman eh, di ba?
Ako, pinauwi sa akin yung big bike.
oh, ay, ganun din, sa akin din, bumili ako lang dito, di ako
Kahit di ako marunong.
Siya, siya yung legit na mukhang tanga sa kalsada kasi hindi nga marunong hinto ng hinto to sa kalsada.
marunong. Ilang beses na namatay, sabi mo, di ba?
EDSA. <laughs> Sa EDSA.
Right sa...
Sabi naman, busina ng busina.
<laughs>
Sabi ko, relax lang kayo, newbie, newbie.
Tapos sasabihin nyo, ang bagal ko. Eh, nung lang, first time ko nagmotor lang nun eh, napunta tayo ng, ng ano eh, Clark.
<laughs> Nung unang nagmotor ka, akala mo, isang gear lang.
Tag dito, sa Clark, saka sa ano, di pa ako sanay.
Naalala mo, sure, unang ride nung gako, ba't dito, akala niya automatic lang.
Oy, nag one fifty ako nun.
Di ba galing ka N MAX? Akala mo N MAX yung versus.
Eh, wala.
<laughs>
<laughs> Nasunog na sa ano, Primera. <laughs>
So mga ka-amazing, masaya po mag-ride.
Yes, ngayon na-enjoy na natin, di ba?
Huwag lang po natin gagayahin si Walter.
Ako. Uy, ba't ako? May, may, vari- may viral video yan dito eh.
<laughs> Mag-aano tayo ngayon? Yung I, Rico Maierhofer, P B A Moto Club member, will solely abide rules of the road and stay amazing, even others are not.
We. We.
So help me God. Uh, mga member.
I'm Sherwin Cruz.
Promise to obey <laughs> traffic rules. <laughs> And
Hayop ka, bakit tumatawa ka? <laughs> Para hindi ka naniniwala sa sinabi mo.
<laughs> hindi nga. Hindi, sa'yo.
Ah.
Hindi ako naniniwala. <laughs> Oh, I will stay amazing even <laughs> others are not.
Okay.
Amazing.
Para alam ng tao na gusto natin sumunod sa...
I, Jerwin Gaco, member of P B A Motoclub, solemnly swear that I obey and...
Okay.
Tagalog na lang. Ang dami na namin, ang dami na namin problema.
Ay, Tagalog lang.
Isipin pa lang.
Oo nga. Yan, nandiyan na yung order ko. Eh, obey and follow the traffic rules and regulation as much as I can. So help me God. I will stay amazing even others are not.
Okay.
So help me God.
O, go, please.
Oops.
Eh, last ka na. Bago ka kumain, sarap-sarap ng food natin dito sa Wendell's, oh.
Thank you.
Go.
<laughs> Hi guys, uh, good morning.
Hi, I'm Mark Spin, ang pinakamabilis na member ng...
I'm uh, <laughs> hindi. I'm Mark Manalo, P B A Motoclub member. Uh, stay amazing guys and uh, huwag kayong maging kamote sa kalsada.
Eh, ikaw?
Siyempre ako din, hindi. Always abide the rules. I will stay amazing even though others are not.
Alright. <laughs> So, mga amazing. Nag-promise na po kami. So, sana okay na sa inyo yun. Pakisumbong po sa amin pag may nakita kayo sa road na kamote, na member ng P B A Motoclub.
Proper gear.
Okay? So, kain na kami dito sa Wendell's. Hmm.
Later.
Ano yan, kuya?
Blueberry cheesecake.
Complimentary para?
Para sa mga amazing daddy po.
Alright. So, sakto pala, no? Lahat tayo dito, no? So, happy Father's Day sa lahat ng fathers in the world. Ate, um, bigay mo doon sa nakabisikleta. Courtesy of P B A Motoclub ka mo. Pupuntahan po natin ang Camp Amazing. So, tatawid kami sa mga bridge, tatawid kami kung saan saan. So, samahan nyo kami. Alright, let's go! Ayan! Ah! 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 Hey!
Ano, sarap?
Hindi, sarap bro. Try mo yung sa'yo. Try mo yung sa'yo.
So dadaan po kami ng bridge. Abangan nyo mga ka-amazing adventure ng P B A Motoclub.
Kasha.
Woo! Camp Amazing, here we come! Grabe, ganda, sarap. Kax! Ala! Ala! <laughs> Balik ka muna sa baba. Atras ka muna pababa. Go, kaya na yan. Dahan-dahan lang yung gas. Yan. Ba yan? Ito ang tinatawag na ride and track. Go. Go. Go.
Kaya, puta!
Go!
Ayaw ka! Ayaw ka!
Go. Ikaw naman.
Ikaw naman, di pakto ka.
Hindi na mo nag-slide.
Go. Go.
Tangina, ayoko gago.
Ay, wala ka na may magagawin eh. Oh, go.
Ayop ka, tinulak mo ako, tapos ikaw ay takot.
<laughs> Putol yan. Ayan na. <laughs> Go. Ay, sayang. Walang natutulas. Walang for the views. Oh, go. So, ang tinatawag po natin na ganito ay bike and trek. Oh, almost.
Dito po tayo sa aking ano. Ang makikita niyo po lahat dito, hindi ko po pag-aari dito.
<laughs> Sure. May unggoy.
Saan?
<laughs>
Nakasapatos pa.
Ride and trek.
Ride and trek.
Ah! Ah!
Amazing.
Woo!
Good choice, good choice. Hindi kami sumama.
Ang mamacho ng P B A Motoclub ah. Walter, ilang, ilang months na yan?
Four. Pagpa five.
<laughs> Okay, sa mga rider out there, ito ang tinatawag na ride and exercise. Hinika po ang may hika. Pero lalakas ka. So ganito mag-ride ang P B A Motoclub hardcore. Special shoutout, Ducati. Special shoutout, H J Z.
And a special shout out Sailun Tires and GameX Sports for helping out ang P B A Motoclub charity work. Stay amazing mga amazing.
Welcome! Lahat ng nakikita nyo, hindi ko po pag-aari.
So, <laughs> mga amazing, <laughs> meron naman tayong may issue. Ayan po. Pangalawa na to, pangalawa. Wala pang ganun. Mas safe yan, tangik. Mas safe yan na may ganyan. Tanggalin mo na. Di ba mas safe? Sasabit yan eh. Ito na, ito na, malapit na. Tayo, tayo, tayo!
Buti na-recover mo rin.
Muntik na yun, no?
Tika na.
Bakit, bakit?
Ha?
May slide ba siya?
Kasi may bato eh.
Yung sa una?
Sa akin ka sumunod.
Hindi mo nakikita yung bato eh.
Sinundan mo eh.
Hindi mo nakikita sa harap eh.
Eh, pagka gano'n kasi wala, diretso lang.
Alam ko na, Tess. Alam ko na. Dire-diretso lang tingin sa ano. Nung una kasi, kaya ako bumagsak, nakatingin ako doon, tapos dandaan ako.
Eh, tsaka mabagal ka eh.
Okay.
Oo, mabagal. Ganda ng ilaw ng ano, Desert X.
Uh, ganda no, Ducati mo.
Oo, yan pang, yan pang,
Restrado no.
Dada, amazing.
yan ang pang, pang ano natin, pang video sa Ducati, no?
Pang simula no.
Oo.
Kaya mo sa akin, bro.
Ducati, you are truly number one!
Yes, of course.
Nature Spring, thank you so much, Nature Spring. <laughs> Pero Pocari is number one hydration.
Nature Spring, baka naman. Ay, mga, oo, magagamit si Poca.
Pocari Sweat is number one and official hydration of P B A Moto Club.
Ayaw nga ni Sherwin, nakatayo pa eh. Partida.
Oh, di ako tumu...
Ako ang katibayan, nag-trekking kami.
Ba't lagi sira yung sapatos mo?
Tanggal ah.
Hindi kasi nakagamit.
Naging kung...
Yan ba yung galing kay...
Ang hilig mo kasi mag second hand.
So, oy!
Hoy! Yan ba yung galing kay Rico?
Hindi, hindi. Ano to?
Naging ano ah. Naging Kung Fu shoes.
Ah, ibang brand yan.
Ibang brand yan. So, sa lahat po na mayroong riding shoes, baka
Rico.
Gamitin nyo.
naman, yung pang, uh, pwedeng pang ano, trekking, pwedeng pang, uh, Meron ako doon.
Naging ano ah. Naging, naging Kung Fu shoes.
Thank you Lord na safe kami nakarating sa aming ride for today.
Ay!
Ganun lagi, oh. Bigay tayo ng thanks after ng ride. Pagka nagra-ride tayo, mga ka-amazing natin sa road. Kahit saan, kahit ano pang ginagawa nyo, kung nag-aaral kayo, nasa office, nasa work, kahit ano pang work nyo, pagising nyo sa umaga, magdasal kayo. Pagbalik nyo, galing trabaho, papunta sa bahay nyo, pagdating nyo sa bahay, bago matulog, mag-thank you kayo kay Lord. Alright? So always stay amazing. So of course, pag ganong ride ang ginawa namin, kailangan mo magpa-bike wash kasi to protect your bike, love your bike, para i-protect ka rin niya. Alright? So stay amazing.
P B A Moto, P B A Moto Club, P B A Moto, P B A Moto Club. Find me in the fast lane, pipe on blazing. See us going by and they yelling.
Kapag ako'y tumira, pasok lagi ang shoot. Makinang pang eroplano, ang bilis I go zoom. Swabe ang galawan, mala para sobrang smooth. Arangkada ko'y pasabog, tunog sa